Maayong hapon mga kapuso, ako si Gertrude Charlatan. Pila ka mga pasahero kag jeepney driver magkatuhay ang opinyon sa ginaduso nga kinse pesos nga minimum fare sa mga traditional nga jeep. Si John Sala nakatutok live sa Barangay San Pedro, Jaro, Iloilo City. John?
Jert, natalana buwas ang hearing sa L T F R B Central Office natuhoy sa ginaduso nga pagpasaka sang plete sa mga public utility jeepneys.
Adlaw-adlaw nga kalbaryo ni Manong Jonel ang pag-commute halin sa ila balay padulong sa opisina. Bangod nga nagakinot, dako kuno nga palaligban para sa iya kung magsaka ang minimum nga plete sa mga jeep.
Dako eh. Kay ti dugang naman sa gasto sa pamasahe daan. Ti kung kisa tipid mo lang ang daan yung pamasahe mo. Di makasapar sa adlaw-adlaw mo nga panggastos eh.
Suno kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board six Legal Counsel Attorney June Altura, yara na sa L T F R B Central Office ang mga petisyon kag application nga himuon niya kinse pesos ang minimum nga plete sa mga traditional P U J. Magapatigayon sang hearing ang Central Office Technical Division angot sini.
We just don't know how long the L T F R B board will uh, be able to decide on the main case. Kaya depende may na kung ano kadamuon ang uh, witnesses ang applicant and uh, definitely may oppositor ina. We cannot say how long it will take.
Sa karon ara sa trese pesos ang minimum ukon first four kilometers nga plete sa P U J sa Western Visayas. Dugang pa ni Altura nga sa hiwaton nga hearing sang L T F R B Central Office iga-consolidate ang tanan nga mga petisyon kag application sang fare increase sa nagkalain-lain nga mga rehiyon kag tun-an sang board antes magpagwa sang desisyon. Ang driver nga si Jonald madamo man kuno sang pasahero kung magbiyahe, apang bangod sa kamahal sang tanan nga mga balaklon kag padayon nga pagsaka sang presyo sang gatong, magamay sa gihapon ang madala sini pauli nga kinitaan sa pagbiyahe. Gani kun mapatuman ang saka pasahe, bentaha ini para sa iya.
Okay gid maging kinse tani. Kay dako mga bulig sa amon mo.
Apang hindi tanan nga driver ang pabor sini bangod si Tatay Ralph nagapamalabag sa pagpasaka sang plete. Matuod dako ini nga bulig para sa ila, apang kaluluoy man kuno ang mga pasahero, ilabi na ang mga estudyante.
Sakto-sakto lang bala para may ano ka man sa imo nga mga kabataan may panghatag allowance man, no. Pareho lang kami man, mayo kung kami lang lipay kami eh. Magsaka plitihan po kami may ginapaplitihan man.
Jert, sa nasambit nga hearing may mga matambong man nga mga persona o kon grupo nga nagapamatok sa ginaduso nga fare increase. Jert?
Madamo gid nga salamat sa update, Kapuso John Sala.